Viral ngayon sa social media ang debate tungkol sa issue na to. Ang army ba ay pwedeng maging pulis? Ang pulis ba ay pwedeng maging army o maging sundalo? Halika, sagutin natin, i-discuss natin maayos dahil maraming hindi nagkaintindihan at maraming nagyayabang na kaya niya ang ginagawa ng isa at iyon ay naging resulta sa hindi pagkakaintindihan at pag-away-away ng mga miyembro sa armed services, particularly sa mga sundalo at sa mga kapatid namin sa Philippine National Police. Para masagot natin to ng matino, kailangan nating lahat mag-review sa mga binabasa na mga references. Ang una ay ang nineteen eighty-seven Constitution na doon naman nakalagay ano ang mandato ng Armed Forces of the Philippines na ito yon. At bisitahin din natin ang provisions ng Republic Act six nine seven five tungkol ito sa creation ng Philippine National Police at ano ang kanyang ginagawa, at iyon ay ang enforcement ng domestic laws. Nararapat lang din na basahin natin ang provisions ng Republic Act eight five five one o yung reorganization ng Philippine National Police na kung saan klarong-klaro dito na inilagay ang provision na ang Department of National Defense ang siyang mangunguna sa suppression ng insurgency at support role lamang dito ang Philippine National Police unless i-direct ng presidente ang pulis na sumali sa mga combat operations laban sa isang particular na armed group. Alam nyo, merong interplay ang roles, duties, mandates ng Armed Forces of the Philippines at ng Philippine National Police. At ito ay tungkol sa pagiging protector ng Filipino people. Meron lang siyang mga specifics na magkakaiba, kaya't hindi naman talaga sinasanay ang mga sundalo para maging pulis o kaya ang mga pulis para maging sundalo. Subalit, dahil mayroon ngang interplay ang kanilang mga roles at mayroong kaparehas, at yon ay ang protektahan ang Filipino people. Domestic threats ay kailangan magtutulungan sila. Ika pa nga, complementary ang kanilang trabaho.
Ngayon, merong iba't ibang requirements para maging sundalo at maging pulis. Ang sa pulis, sila ay required na college graduate at yon ay parte doon sa kanilang effort na ma-professionalize ang Philippine National Police na siyang makipag-interact sa mga kababayan natin on a daily basis. Kaya iba ang kanilang rank structure, although sila ay uh, ika pa nga ay national in scope and civilian in character, ay kakaiba ang kanilang ranking system, pero ngayon ay hinahalintulad sa military. Samantala, sa amin, sa mga sundalo, ay hindi pwedeng gawin namin ang lahat ng trabaho ng mga pulis, subalit dahil doon sa pagpasa sa batas, pagsabatas ng Republic Act six nine seven five, ay ginagawa na rin namin ang trabaho ng pulis. At yon, ang halimbawa dyan ay ang pagsagawa ng kanilang supposedly kanyang role ng pag-enforce ng domestic laws. Ang mga batas ng Pilipinas na ipinasa ng ating Kongreso ay dapat mayroong mag-enforce yan. Kaya nga, law enforcement agency. Ang mangunguna sa insurgency, yung mga uh, lumabag sa batas ng Pilipinas, particularly in the use of armed violence, pagbitbit ng mga armas, pag-terrorize uh, sa mga tao, mga domestic laws yan, and dapat sa Philippine National Police. Dahil hindi nakakayanan ng uh, Philippine National Police ang trabaho na yon, ay naggawa ng batas ang ating mga mambabatas, mga lawmakers natin, para ibigay muna ito sa Armed Forces of the Philippines. Kaya, when it comes to fighting the New People's Army, sa mga Abu Sayyaf, sa mga terrorist elements all over the country, ang nangunguna dyan ay ang Armed Forces of the Philippines at klaro sa provisions na doon sa information gathering, uh, pag uh, engage sa mga local authorities, dahil andun naman talaga sa lahat ng mga localities ang Philippine National Police, doon sila susuporta sa Armed Forces of the Philippines. At kung mayroong mga arestuhin, mayroong kakasuhan, trabaho yon ng Philippine National Police dahil walang police power ang mga sundalo. Ngayon, kung ang mga pulis, tanong kung sila ba ay pwedeng maging sundalo.
Depende kung anong klase sa misyon na ginagawa ng sundalo. Dahil sa amin, meron kaming tinatawag na military operations other than war at kasama na doon ang pagiging deputized namin sa mga halimbawa sa trabaho ng during elections at sa pag-conduct ng H A D R o Humanitarian Assistance and Disaster Response, trabaho namin yon. Doon, pwedeng gawin ng pulis yon. Tama naman yun. Pwede niyang gawin na uh, kung ano yung ginagawa ng sundalo, gagawin din ng Philippine National Police ang pag-conduct uh, ng operations against sa Abu Sayyaf, against sa mga uh, terorista, kagaya doon sa Marawi, pwede rin gawin ng pulis yon na na-train for that purpose. Subalit, maging klaro tayo, yung tunay na trabaho ng uh, ating mga kasundaluhan o ng uh, Armed Forces of the Philippines as the protector of the Filipino people and the state, yung pagsulong natin na yung ating national interest kagaya ng pagprotekta sa ating exclusive economic zone, yung ating uh, uh, ating mga karapatan na nakasaad sa international law, hindi yan gagawin ng pulis. Hindi yan kayang gawin ng pulis. Dahil ang training na iyon, para masagawa iyon, yung tinatawag na combined arms, joint operations, ay hindi yan trabaho ng pulis, hindi yan training ng mga pulis. Wala yan sa kanilang P O I, zero. So hindi pwedeng ikarga mo yung mga pulis sa isang uh, uh, mission kasama ang Marines, kasama ang Air Force, at sila ay uh, mag-retake ng isang island. Hindi yun, hindi nila training yun. So hindi sila pwedeng gumawa ng trabaho ng sundalo na kagaya nun sa aking binanggit. Yung pagprotekta sa ating mga national interests, particularly yon sa nangyayari ngayon na kung saan ay nag-develop din ng capabilities to protect our rights according sa international law, yung ating mga entitlements sa exclusive economic zone. Walang kinalaman ang pulis doon. Dito lang sila sa lupa. Doon sa manghuhuli ng mga kriminal, mga durugista, yung mga nagdadala ng kung ano-anong kontrabando papunta dito sa ating uh, kalupaan o sa ating bansang Pilipinas. So, in that sense, yung sinasabi nitong nagpakilalang pulis na ito yon siya ay mali. Fake news. Yabang lang niya yon. Hindi naman lahat ng pulis nagsasabi, siya lang naman yon. At kung meron iilan siguro yung hindi rin man nakakaintindi sa sarili nilang sinalihan na organisasyon. Pero kung ang pag-usapan natin ay sa ginagawa ng mga sundalo na suppression of insurgency, na kung saan actually ito ay enforcement ng domestic laws, kinakasuhan nga natin yung lahat ng mga terorista, Kaya ng pulis yun dahil unang-una, trabaho naman nila yon. Ibinigay lang muna sa Philippine uh, Army at sa buong Armed Forces of the Philippines, pansamantala nung ipinasa ang Republic Act six nine seven five. Ngayon nga ay meron ng mga panukala na i-repeal ang Republic Act six nine seven five para ang pulis ay siya na ang pupunta sa mga detachment all over the archipelago, sa mga dating armed conflict affected areas, para sila ang mag-sustain doon sa effort na nasimulan na ng Armed Forces of the Philippines. So ayan, ibibigay na pabalik ayon sa mga mungkahi, lalo na sa Department of National Defense, na i-hand over pabalik sa P N P dahil sa kanila naman talaga yon kung titingnan natin sa pinaka-spirit ng kanilang creation. So therefore, doon sa mga nagyayabangan na kagaya nito ay wala sa hulog <laughs> yung pagyayabang. Hindi nga talaga nakukuha sa college education ang class, good attitude, good discipline. Hindi yan nadadaan doon. And in fact, kung, kung titingnan natin sa data, napakarami ng mga college graduates na sa uniform service, kagaya ng nasa Philippine National Police, marami din ng mga listahan na na-involve sa kriminalidad mismo. So hindi rin siya assurance na kung college graduate ka, ay hindi ka masama sa mga kriminalidad. So hindi pwedeng gamitin mo sa argument na porke college graduate ka, ay mataas ka, ikaw ay someone, and you are over the high school graduate na mga sundalo. Ang A F P at P N P, ulitin ko, complementary ang kanilang trabaho, lalo na sa ngayon na gusto na natin i-hand over, ibalik na talaga yan sa Philippine National Police. At yan ang dahilan kung bakit isinusulong ng P N P, I think nag-start yan uh, about five or six years ago, yung R P S B, Revised Police sa Barangay Project. Nagsimula yan sa Davao Region at gusto na nila i-implement all over the Philippines. At yun ay ang sinasabi namin na yung tunay na mandate na ginagawa ngayon ng, uh, ng A F P, mandate yan ng uh, Philippine National Police, the enforcement of domestic laws, community policing, pagpanatili sa katiwasayan sa mga komunidad, trabaho ng P N P yan. And kapag magawa na nila yon, ang ating mga sundalo ay back to barracks, babalik sa kanilang uh, mga divisions at mag-prepare para sa territorial defense operations. Inshallah, magdadasal tayo na mangyayari yan nang sa gayon ay mas maging handa ang ating bansa para proteksyonan ang ating national interest. So walang kwenta itong mga away-away na ito dahil ulitin ko, dapat complementary ang effort ng dalawang ahensya parang maging lasting peace ang makamit natin dito sa ating bansang Pilipinas nang sa gayon ay makabalik sa dati niyang tunay na mandato ang mga sundalo, at yon ay ang national territory at ang ating territorial integrity ayon sa ating konstitusyon. Palagay nyo, kaya ba talaga ng pulis na gawin ang trabaho ng Philippine Army, yung tunay na mandato nito? Kaya rin ba ng Philippine Army na gawin ang trabaho ng Philippine National Police? Ilagay nyo sa comment sections. Maraming